Eto nga pala si Melissa, ang anak kong pinakapasaway. At dahil birthday niya, nangako kong ititreat ko sa kanya pag uwi ko ngayon. Mula pagkabata talagang matigas na ang ulo niya. Sinabi ko huwag mag-short dahil magra-ride kami ng malayo. It's a long ride pero ayaw niya. Matigas talaga ulo ng batang to. Madaling araw pa lang, nakagirap na kami mag-ama. Pero teka, silipin ko yung isa, baka tulog pa. Eto nga pala si Mauricia. Mukhang pasalubong, di ba? Part of the family, si Milky at si Mio nga pala. Dalawang makulit naming alaga. Gusto ko sanang isama, kaya lang, saan ko naman sila ikakarga, di ba? So tara na mga karodi, samahan nyo kami sa biyahe to. Pero bago yan, magpapagas muna kami dalawa. Hindi ko talaga matake yung anak ko sa ganitong itsura. Pero ano ba magagawa ko bilang isang ama? Eh mahal na mahal mo at saka birthday niya, di ba? Kinargahan ko ng gasolina, pinulta ko na. So yung motor ko, ready nang lumarga. Tara mga karodi, samahan nyo kami mag-ama. Enjoy natin tong road trip na to. Going to Tagaytay. Tingnan natin yung mga dadaanan namin kung gaano kaganda. Tara!
Here we go.
Ah, Ka Tunying, shout out! Sabi ni Ka Tunying, pag pupunta kayo dito, sabihin nyo lang doon sa mga crew, pinapunta niya kayo. So, susubukan natin ngayon yun. Saan tayo pwede mag-park? Dito, dito. Teka, bukas na ba? Kuya! Bukas na? Okay. Ka Tunying, tara. Saan mag pwede mag-park? Ayun ha. Ayun, yun. Doon ang parking ng motor. Ayan, shoutout kay Ka Tunying. Ngayon ko masusubukan yung sinasabi mo. Kapag pumunta kami dito, sabihin lang namin pinapunta nyo kami, ha? Yari ka sa akin, Ka Tunying. <laughs> Boss, dito ba? O, dito tayo sa tabi na. Halika, pwede na rito. Naku, maiinitan yung motor ko. Ayoko na iinitan to eh. Okay, so diyan ka muna, Rudy. Saan? Kakain lang kami. Kasi birthday ni Ate Mel. Belated happy birthday. Happy birthday. <laughs> Ah, tara, let's go. Teka muna, teka muna. Mamaya mo na tanggalin yung helmet mo. Baka mapagkamalang ang ano dyan, artista. Eh, hindi ka naman artista sa totoong buhay. <laughs> Ha? Bakit? Ano, kumusta yung biyahe? Okay ba?
Sakit ang pit ko, ah.
Sakit ang ba't mo? <laughs> Sakit ang ba't niya. <laughs> Anyway, siyempre, ah, dadalhin natin yung ating ano. May magandang view ba dito? Ay, wala yata anak eh.
Wala.
Wala magandang view? O M G. Anyway, tara. Okay. Let's go.
Ano to?
Dadalhin natin yan, siyempre. Huwag mong iwan dito yan, baka mawala yung helmet natin.
Ba natin. Sigurado ka, wala tayong makikita dyan? Dadalhin ko sana yung telescope ko eh. Eh, dalhin ko na nga. Baka sakali tayo, baka meron tayo mang, baka meron magandang view dun sa taas. Yan. So, diyan ka muna, Rodi. So, nandito kami ngayon sa may Ka Tunying, mga karodi, para mag-breakfast. O, ayan oh. Kitang-kita yung mukha ni Anthony. So, dito makikita natin ang pinagmamalaki ni Ka Tunying. <laughs> Sa mga hindi pa nakakaalam, ano, Ka Tunying is owned by uh, news anchor Anthony Taberna. Anyway, Tagaytay. So, unang-una, first impression, ang hinahanap ko agad yung view eh. Pero, anyway, bulalo. Good morning. Uy. Ah, okay. So, may mga tinapay sila dito. Hmm, okay. So, restaurant. Good morning po. Nasa makabayan. So, may mga tinapay dito. Anyway, mamaya order tayo. Pwede Gcash?
Yes po, pwede rin.
No? Okay. Goods, kasi may laman. Oh, paring Tony, Anthony talaga. Paring Anthony talaga, oh. Sabi ni Anthony, sabihin daw, sabihin ko daw dito, pinapunta niya kami. Ano, <laughs> ano ba yung meron doon? Kasi palagi niyang pinagmamalaki. Sabihin niyo lang, pag pumunta kayo doon, sabi, sabihin niyo, sabi ko. Anong meron doon? Wala.
Sa
Parang ano lang ni Anthony yun.
Elena, yes po.
<laughs> Talaga doon si paring Anthony, oo. Anyway, hanap na kami ng mapupwestuhan. Where's Mel? Nasaan yung anak ko? Nak, wala ba silang view deck? Walang view deck sa taas? Mukhang meron, no? Meron kayong second floor?
Sarado po yung taas namin.
Sarado? Ah, yun lang, sarado. So wala ditong magandang view.
Ah, hanggang dito lang po talaga yun dun, sir. Ah, iba na po kasi siya, J D's na po siya.
Hmm, ayun lang.
Pocholo po, iba na pong restaurant.
So ang ina-expect ko kasi, kagaya ng ibang restaurant, meron ka makikita magandang view. Tagaytay man lang makita, parang wala eh, no?
Medyo malayo-malayo kasi kami, sir, dun sa ano eh.
Yun. So, sabihin natin niya kay Anthony, pag nag-open ulit siya ng restaurant, ng restaurant, another branch, kailangan yung may view, di ba?
Ah, kuha. Ah, matigas dapat. Opo.
Diba? Kasi yun ang, yun ang pinupuntahan ng mga tao dito eh. Foods, tapos yung view. So anyway, let's go. Order na tayo.
Paper plate yan.
Tara. Sige, order na tayo. Anong orderin natin?
Hindi ko alam, ano ba masarap dito?
Ay, oo nga no. Anong best seller nila? Ano yung best seller niyo dito?
Bestseller, ah, for breakfast, sir, or dito, sir, may mga tapsilog po tayo. Tapsilog, recado and batutay po. Si recado, yung recado po, garlic pork longganisa po siya.
Nakusa mo ng ano?
Then yung batutay po, sweet pork beef din na longganisa po. Longganisang Cabanatuan po siya.
Hmm.
Gusto mo nang may sabaw? Isang bulalo.
Bulalo po.
Oo. Bulalo ala Ka Tunying nakalagay, no? Yan. So, may rice na ba yun? Wala pa.
Ah, wala pa po.
Walang rice. Ah, ganito na lang. So, isang bulalo.
Yes po.
Tapos, sa akin ay tapsilog.
Tapsilog.
Ah, isang tapsilog pa sa akin. Tapos, siyempre, kape. Kape meron kayo?
Yes po, meron po.
Ayan, kape.
Yung black coffee lang, sir.
Siyempre, hindi. Black coffee.
Yes po, yung brewed coffee, sir.
Oo, brewed coffee. O yun, sige. Brewed coffee. Nakan sa'yo?
Yung chocolate.
Chocolate? Chocolate daw.
Chocolate. Yes po, hot chocolate. Chocolate ala eh po.
O, sige. Chocolate, chocolate sa kanya. Ayan. So, yun ang sa akin, ha. Bulalo.
Bangsilog na lang ako.
O, is, uh, isang bulalo kami.
Bang silog.
Tapos, uh, isang uh, tapsilog at saka bangsilog.
Tapsilog, uh, bang silog po.
O, yun. Tapos, kape brewed.
Yes po. Tsaka yung hot chocolate po.
Tapos yung, siyempre, yung complimentary para sa kanya. Huwag mo nang kalimutan, ha. <laughs> Utik, teka, Anthony ka rin?
Bali sir, dun sa, ano po luto ng egg dun sa, Anthony.
Lahat kayo dito, Anthony?
<laughs> Ay, hindi po. Ako lang po.
Hindi naman, nagkataon lang.
Ako lang po yung tokayo.
Baka naman anak ni Ka Tunying, ha?
<laughs> Ay, hindi sir.
Hindi naman.
<laughs> Iba po.
<laughs> Oh, sige, sige. Kayo lang.
Ay, bali dun sa tapsilog and bangsilog po, ano pong luto nung uh, egg? Sunny side up po, scramble.
Ah, scrambled.
Scramble po.
Oo, scrambled na lang kasi sanay ako sa ganyan eh.
Parehas pong scramble na natin.
Anak, yun sa'yo.
Na?
Scrambled.
Scramble?
Yung itlog, uh, scrambled din, ah.
Scramble na natin.
Meron sila dito ng uh, breakfast. Ito, mga breakfast nila usually. Uh, tapsilog, bangsilog, chiksilog, ayan. So may mga sabaw din sila. Ito, higop na. Ayan, ah. Higop na. Meron silang mga munggo, sinigang na baboy. So marami kayong uh, pagpipilian dito. Kompleto si Ka Tunying. Meron din siyang uh, uh, mga tinapay na ano doon. Actually, talaga yung tinapay yata yung pinag-umpisahan niya ito eh, no? Nag-umpisa siya sa tinapay. Tapos nag-ano na lang siya, nag-explore na lang si Ka Tunying. Gumawa na siya ng ano, ng mga ibang uh, pagpipilian. Pwede na kayong uh, umorder ng ano, uh, maliban sa tinapay, ayan, meron silang restaurant dito. So, uh, kompleto rito mga karodi, ayan ha. Ito lang yan, kay Ka Tunying sa may Tagaytay, sa may ano, tapat lang siya ng S M D C. So tara, ikot tayo sa Ka Tunying kung ano meron dito. Ah, sir, ano ba yung pinagsimulan ni Anthony? Tinapay ba or restaurant kagad?
Sa tinapay, tinapay po talaga yun.
Tinapay talaga, ano?
Yes po, uh, panaderya po yun sa Cabanatuan po.
Panaderia. Sa Cabanatuan. Kasi taga Nueva Ecija siya eh, no?
Opo, taga Nueva Ecija.
Kailan nag-umpisa itong uh, restaurant dito?
Etong restaurant dito sa Tagaytay po, ah, twenty nineteen. Bago po, opo, December po, twenty nineteen.
twenty nineteen na itayo ito. Itinayo ito, restaurant na.
Restaurant na po.
Ah, so talagang yung intention is magtayo ng restaurant. Tapos nilagyan na lang niya ng ano, uh, tinapay.
Restaurant po. Yan po, magkakasama na po.
Kasi yun talaga yung pinagsimulan niya eh.
Tinapay po. Opo.
Salamat Sir Anthony, ha. Ikot lang ako. Kasi Ka Tunying, oh, yan.
Tinapa. Chili garlic. Chili garlic kompleto ah. Coco jam. Gourmet tinapa. Gourmet tuyo. Mango madness. So madami pala kayong mabibili rito. Ayan, mga crackers. Ayan. Ito ang pinakamasarap. Meron siyang mga cake. Different kind of cakes. Ayan. So ito talaga yun eh. Si Ka Tunying ay nagsimula sa tinapay, sa panaderya. Ayan. So ito yung pwede nyo bilhin dito. Meron pulburon. Oh, may mugs din. Oh. Ka Tunying. Mga souvenir. Cheesy ube ensaymada. Dami, dami nyo pwedeng uh, iuwi dito. Cheese cupcake. Parang masarap to ah. Cheese cupcake. Magkano to? three hundred fifty. Hmm. Siguro yung isang ano na to. three hundred fifty. Tapos per piece, one hundred seventy pala. Meron siyang loaf. Pinoy Tasty. Tatak Ka Tunying. Haba ng tinapay oh. Raisin. Ito ang paborito ko. Masarap yan. Raisin. Raisin. Mamaya bibili tayo nito. Ah, ito ang paborito ko. Raisin. Bibili tayo niyan mamaya. Ano pa, no? Ito. Munggo loaf. Ah, may munggo loaf. Ito. Banana loaf. Cheese loaf. Ano tayo? Ano dito dito? Maliit na ensaymada. fifty percent. So yun yung mga pwede nyong ma-avail dito kay Ka Tunying. Maraming uh, klase ng tinapay. Masasarap. Mamaya bibili tayo ng pasalubong. Yun na pala yung order natin.
Kompleto na.
Oh, ito na. Sili, sili. Siyempre, hindi mawawala yung sili. Yan. Nice. Kompleto na yung order natin, ha.
Hmm.
Ito sa akin. Tapsilog. Nice, ah. Looks delicious, oh. Scrambled egg. Wow, parang ano ah. Parang luto sa five-star hotel. Hello. Happy birthday muna. Happy birthday to you. Ilan taon ka na?
nineteen.
nineteen? Ano ka pabalik?
nineteen ko dyan. thirty ka na eh. thirty. <laughs> Happy birthday, Mel. Ang wish ko sa'yo, pakabait ka na, na? Ha?
Wait ako.
Pakabait ka na. Ha? Ubusin mo yan, ha? Oh, may mais. Sa akin na lang yung mais. So, hindi kasi namin kasama yung isa. Hindi kasi, hindi kasi pwede dahil nakamotor lang kami.
Papasalubungan mo lang ng ube.
Hindi naman pwede yung tatlo. So, dalawa lang talaga. Ayan, so, bibili na lang ako ng pasalubong mamaya para sa kanya. Ayan, so paano mga karodi, kakain muna kami dahil medyo gutom na ako eh. So, ikakain ko na lang kayo. Ha? Tapos, pag napadpad kayo dito sa may Tagaytay, pasyalan nyo itong Ka Tunying. Teka, tikman ko nga yung sabaw na. Yung sabaw. Ito ba? Wala ba silang ano, maliit, maliit? Wala ba silang medyo maliit? Yan. Tikman natin. Wow. Masarap. Sabaw pa lang. Okay na, okay na. Sabaw pa lang, okay na. Tara, kain tayo, mga karodi. Let's go. Ka Tunying Restaurant, mga karodi. Sobrang sarap ng mga pagkain nila rito. Sa halagang wala pang dalawang libo, busog na kaming dalawa ng anak ko. At dahil nga birthday ng anak ko, kaya lulubos-lubusin na namin ang araw na to. Kaya mula dito sa restaurant ni Ka Tunying sa may Tagaytay, ay pupunta kami ng Kaybiang Tunnel, mga karodi. Mula Tagaytay ay dadaan kami ng Nasugbu, Batangas papunta ng Tiwi. Pero bago namin marating ang Tiwi, sobrang ganda ng kalsada dito mga karodi. Aakalain mong ikaw ay nasa norte. Sobra akong nagiliw sa ganda ng kalsada, kaya binakbakan ko na. Nakalimutan ko. Ang anak ko nasa likod pala. Pero parang hindi naman problema kasi hindi naman siya kinakabahan. Kitang kita ko nag-i-enjoy din ang anak ko sa ginagawa naming road trip ngayon. At kahit nga sa kurbada, nakikita ko nag-i-enjoy siya. Walang kakaba-kaba mga karodi. Tapang niya, parang ako rin lang pag nasa kalsada. Sobrang ganda ng daan dito mga karodi. Sobrang yung mai-enjoy ang pagmamotor at ang nature pinagsama, di ba? So hanggang dito na lang mga karodi, hanggang sa muli. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay, pakisuportahan naman yung channel ko. Like, share, and then subscribe. Tapos yung bell, syempre huwag niyo kalimutan pindutin para ma-update naman kayo sa mga video pa natin darating. Magkita-kita tayo hanggang sa muli mga karodi. Stay safe, ride safe. Peace!